Gaano nga ba kataas na baha ang kayang suungin ng ating sasakyan? Kung moving yung sasakyan ninyo, kaya niyan kahit hanggang three-fourths ng gulong. Pero constant yung moving nun ah. Now, kung matitengga kayo sa isang baha, normally hanggang kalahati lang yan ang kaya niyan. Or hanggang dun lang sa height ng tambutso ninyo. Kasi pag yung sasakyan natin ay hindi na makahinga, pwedeng mag-off yan. Ang pinaka-safe na kaya ng sasakyan talaga natin is hanggang dito lang sa one-fourth ng ating gulong. More than that, medyo questionable na. Kaya kung sakaling lulusong kayo sa baha, check nyo muna kung gaano ba talaga kataas yung baha. Kasi kung sa tingin ninyo, eh nasa three-fourths na ng gulong ninyo, huwag nyo na suungin. Titirik kayo dyan, lalo na kung biglang tumigil. Now, kung kalahati ng inyong gulong, medyo questionable na rin yan. Kasi pwedeng mas mataas yan dyan sa inyong tambutso, so mamamatay yung makina ninyo. Ang pinaka-safe lang talaga na walang magiging problema sa sasakyan ninyo is hanggang three-fourths lang ng ating gulong. Actually, pag yung nasa kalahati na o more than half na, pwede ring masira dyan yung wheel bearing. Or worse, pwede ring masira dyan yung oxygen sensor. Pag yung exhaust kasi natin biglang lumamig, minsan napupundi yung oxygen sensor. So as much as possible mga paps, magpahupa muna kayo ng baha bago kayo, ah, tumakbo o bago yung suungin yung kalsadang yun.